So, welcome back mga kasipag. Ngayon, so may tuturo ko sa inyo kung paano wiwildingin yung manipis na tubular. So, may tubular tayo dito na manipis. So, nasa 1.2 to. So, paano ba mag-welding? So, wiweldingin ko muna. Ganyan ba? Hindi. So, ang pag-welding ng na manipis na tubular ay kailangan sundot-sundot lang tayo dito. So, by the way, ang gamit natin na welding rod ay 6011 na 1/8. Tapos yung kuryente natin, 150 yan. O, ito, 150. Yan, 150. So, ibig sabihin, mataas talaga ang amperahe. So, para sa akin, okay lang yan 150. Pero sa mga iba, mga beginners, kailangan gamitin ninyo na amperahe dyan is 90-80. So, ang paraan ng pag-welding na manipis na tubular ay sundot-sundot lang. So, kailangan nakaganyan siya. Oh. Bilang ka ng 1 second. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ganun lang. So ako, hindi na ako nagsasalamin. Nagsasalamin, basta mga expert, hindi na kailangan magsalamin yan. Kasi ano lang, silip-silip ng pikit pata ba? Ano? O, ipikit na yung mata pag itira. So, ganito lang yan. So, ayan. Tingnan nyo. Sundot-sundot lang. Nabutas ba? Hindi. Kahit 150 amperes yan, pag sundot-sundot lang, hindi yan mabubutas. So, ayan. Okay. So, labas mga basher, comment kayo kung anong suggestion nyo. Okay.